Sa pusod ng Maynila, isang madilim na puwersa ang nagpakita, tila isang misteryosong hustisya laban sa mga tiwaling opisyal. Kilalang kilala si John Miguel, isang mataas na opisyal ng gobyerno na maraming kinasasangkutang anomalya mula sa pangungurakot hanggang sa pang-abuso ng kapangyarihan. Ngunit isang gabi, isang hindi maipaliwanag na pangyayari ang yumanig sa kanya. Isang mensahe ang biglang lumitaw sa pader ng kanyang opisina, tatlong araw na lang. Nanginginig si John Miguel, pilit na iniisip kung paano siya makakatakas. Nagdesisyon siyang lisanin ang lungsod, ngunit saan man siya magtungo, tila siya ay sinusundan ng mga anino at mga pagpakita na patuloy na bumubulong ng parehong babala. Ang balita tungkol kay John Miguel ay mabilis na kumalat at naging usap-usapan sa buong Maynila. Maraming tao ang nagtataka kung ito na ba ang katarungang hinihintay nila o isang malupit na pangyayaring tila mula sa imahinasyon. Ang ilan ay nagtanong kung parusa ba ito mula sa langit para sa kanyang mga kasalanan, ngunit marami ang naghintay at nagbantay, gustong makita kung ano ang mangyayari. Habang lumalapit ang huling araw, nagpasya si John Miguel na harapin ang kanyang takot. Tumayo siya sa harap ng publiko sa Plaza Miranda, umaasa na ang kanyang pag-amin ay magbibigay sa kanya ng kaligtasan. Inamin niya ang kanyang mga kasalanan, ang mga kinuhang pondo at ang pang-aabuso sa mga tao. Ngunit ang mga nanonood na matagal nang nagdurusa dahil sa kanya ay nagmasid lamang, puno ng kaba at paghihintay sa hatol ng misteryosong puwersa. Pagsapit ng hating gabi ng ikatlong araw, biglang dumilim ang paligid ng Plaza Miranda at mga aninong malahalimaw ang lumitaw sa harapan ni John Miguel. Ang mga anyo nito ay parang tao, ngunit baluktot. May mga nagliliwanag na mata at mga matatalim na daliri na tila yari sa bakal. Dahan-dahan silang lumapit, bawat hakbang ay parang isang bagsak ng hatol. Isang saglit lamang ang lumipas, ngunit sapat iyon upang mawala si John Miguel sa isang malupit na tanawin ng usok at abo. Pagkatapos ng pangyayari, pinag-usapan sa buong Maynila ang tinaguriang mga tagahukom, mga puwersang bumababa upang magbigay ng hustisya sa mga tiwaling opisyal. Walang nakakaalam kung saan sila nagmula o bakit sila biglang lumitaw, ngunit isang bagay ang malinaw. Lahat ng opisyal sa lungsod ay nabubuhay na ngayon sa takot, laging nagmamasid kung may lilitaw na mensahe sa kanilang pader.